Breaking news, nanawagan ang Turkey sa mga Muslim states na tumayo laban sa Israel. Simula nang magkagera ang Israel at Hamas na nagsimula noong October seven, twenty twenty-three, ang Turkey ay isa sa mga bansa na kumukondena sa ginagawa ng Israel sa Gaza. Tinawag pa nga ni Erdogan na ang Hamas ay hindi raw mga terorista, kundi mga freedom fighters. Marami ang mga nagalit sa pahayag ni Erdogan dahil sinabi niya hindi raw terorista ang Hamas. Sinasabi naman ng mga netizen, anong masasabi niya sa one thousand two hundred na mga Hudyo na napatay ng Hamas noong atakihin nito ang Israel? Ang ginawang pag-atake ng Hamas sa Israel noong October seven, ito nga ang naging ugat kung bakit napakagulo ngayon sa Middle East. Dito rin kasi nagsimula na gumawa ng pag-atake ang Hezbollah sa Israel. Maging ang Houthis ng Yemen gumagawa na rin ng mga pag-atake sa mga barko paraan sa Red Sea. Kaya marami ang nagalit noong sabihin ni Erdogan na ang Hamas ay hindi raw terorista kundi mga freedom fighters. Tinawag ni Erdogan si Netanyahu na terrorist at tinawag ang Hamas na freedom fighters. Marami na sana mga schedule si Erdogan na bumisita sa Israel, pero kinansila ito noong magsimula ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Sinagot nga ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu si Erdogan. Ayon kay Netanyahu, hindi raw niya kailangan ang lecture mula kay Erdogan. Dagdag pa ni Netanyahu, tinatawag daw ni Erdogan na terorista ang Israel habang sinusuportahan nito ang Hamas. Wala raw karapatan si Erdogan na mag-lecture sa kanya sapagkat siya nga mismo, leader ng Turkey, ay binobomba nito ang mga lugar na sakop ng Turkey. Pinasaringan din ng Turkey ang West na nagsusupply daw ng armas sa Israel laban sa Hamas. Dati naman sanang magkaibigan ang Israel at Turkey, lalong-lalo na ang mga leader nito na si Benjamin Netanyahu at si Erdogan. Katunayan, noong twenty twenty-three, buwan ng September, bago sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, nagtagpo ang dalawang ito at nagngingitian, nag-handshakes at nagpapalitan pa ng mga jokes na para bang walang makakabasag sa mga ngiti ng dalawang leader na ito. At pagkatapos ng meeting na ito, sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Tinawag ni Erdogan si Benjamin Netanyahu na malala pa kay Hitler. Dito na nagsimula ang suklian ng mga pangit na mga salita sa bawat isa. Akusahan dito, akusahan doon. Tinawag pa ni Erdogan na si Netanyahu ay butcher ng Gaza. Pero sinagot ito ni Netanyahu at hindi raw siya pwedeng ikumpara kay Hitler sapagkat si Hitler ay pumaslang ng mahigit six million na mga Hudyo. Wala raw ginawa ang mga Hudyo sa mga German. Ngayon, Nakikipaglaban lang daw ang Israel dahil nga sa ginawa ng Hamas sa one thousand two hundred na mga Hudyo na namatay dahil sa bomba na isinagawa ng Hamas noong October seven, twenty twenty-three. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu na si Erdogan is committing genocide against the Kurds at marami daw mga journalist ang ipinakulong ni Erdogan, lalong-lalo na ang mga nag-uupos sa kanyang liderato. Kaya wala raw karapatan si Erdogan na mag-lecture sa kanya. At nitong Miyerkules lang, nagsalita ang presidente ng Turkey na si Tayyip Erdogan at nanawagan sa mga bansa na tumayo in favor of Lebanon at labanan ang Israel. Hinikayat ni Erdogan ang mga Muslim state na tumayo at labanan ang Israel at pigilan ito sa kanilang planong invasion sa Lebanon. Napakainit kasi ngayon ang sitwasyon sa pagitan ng Israel at Lebanon, lalong-lalo na na si Benjamin Netanyahu ay nagmando na sa ibang mga Israeli military mula Gaza na lumipat na sa Lebanon, lalong-lalo na sa mga borders nito. Handa na raw kasi ang Israel para sa Lebanon. Nagsalita naman ang Lebanon or yung Hezbollah, ayon sa kanila, handa na rin sila na atakihin ang Israel. Sa speech ni Erdogan nitong Miyerkules, sumentro ang kanyang speech sa Israel at sa Western countries na sumusuporta sa Israel. Ayon kay Erdogan, nakikita niya ang plano ng Israel na nagsiset na para sa Lebanon mula sa Gaza at kinikriticize din niya ang mga Western powers na mga nagsusuporta naman sa Israel. Ayon kay Erdogan, Turkey stands with brotherly Lebanese people and state, and I invite other countries in the region to stand in solidarity with Lebanon. Pinangaralan ni Erdogan ang ibang mga Muslim leaders. Ayon sa kanya, ang plano daw ng Israel na ilipat na naman ang kanilang giyera sa Lebanon ay magki-create daw ito ng major catastrophe in the region. At nagbabala pa si Erdogan sa mga Islamic world at Middle Eastern countries. Ayon sa kanya, kayo dapat ang nasa harap upang pigilan ang bloody plans ng Israel. Ayon kay Erdogan, galit daw siya sa mga taong nagsasalita ng freedom, sa mga taong nagsasabing sinusunod nila ang human rights and justice. Subalit kabaliktaran, ito raw ay si Netanyahu.
Kung kayo naman ang tatanungin, mga mahal kong kaibigan, naniniwala ba kayo sa mga pahayag ng presidente ng Turkey na si Erdogan laban kay Netanyahu? Ayon kay Erdogan, ang mga picture ng bata na kumakalat mula sa Gaza na kung saan buto at balat na lamang at hirap na hirap kung saan kukuha ng pagkain araw-araw. Ayon kay Erdogan, hindi raw ito makakalimutan. Bumisita rin si Erdogan sa Espanya at Italia at doon ay dinala rin niya ang sitwasyon ngayon ng Israel at ng Gaza, Israel at ng Lebanon. Ang Espanya ay isa rin sa mga bansa na kumokondena sa ginagawa ni Netanyahu sa Gaza. At katunayan, noong merong napabalita na may barko mula India at karga nito ang twenty-seven tons of explosive papuntang Israel, hindi pinayagan ng Espanya na ang naturang barko ay gumamit ng port ng Espanya sapagkat ayaw ng Espanya na ang naturang mga explosive ay mahahatid sa Israel. Meron kasing mga balita na ang India ay nagsusupply ng mga armas sa Israel. At katunayan, meron kasing missiles na ginamit ng Israel at pinasabog sa Gaza. At nang siyasatin ang naturang missiles, meron itong pangalan na nakatatak, Made in India. Kaya pinigilan ng Espanya ang barko mula India na may kargang twenty-seven tons of explosive materials. Kaya sa pagbisita ni Erdogan sa Espanya at Italia, pinagdidiinan nito na ang Israel ay arugante raw sapagkat idinisregard daw ng Israel ang law na kung saan nagre-recognize sa Palestinian state. Dagdag pa ni Erdogan, we will continue our efforts to ensure that many more countries recognize Palestine. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong masasabi, ano ang inyong opinion tungkol sa mga pahayag ng presidente ng Turkey na si Erdogan? At ano naman ang inyong masasabi tungkol kay Benjamin Netanyahu? I-comment ang inyong mga opinion.